Hi guys! Biglaang merienda! Takas pa more! Hi guys! For today's video ay
Bye-bye. Bye. Dito ka, ate.
gala na naman kaming tatlo.
Bye-bye.
Char, hindi kami gagala. Susunduin namin si Kunay. Gamit ko nga pala tong aesthetic nating gloss, guys.
Tayo, ano, ano,
Na-order ko lang yan sa Shopee. Ayan guys, so nag-ano siya, nagba-black pero white siya pa.
Ano,
Guys, nakasakay na naman kami sa mahiwagang taxi.
Uy,
Oo.
Grabe
na po. Taxi yan, mga loves.
Ito live?
Ah, dito na pala kami guys ngayon sa may bilihan ng pizza. Eh, bagong bukas lang to guys dito sa may tapat ng school ng mga anak ko. Ayan guys, yung kanilang pizza is thirty-eight pesos kada slice. Umorder kami dalawang slice kami ni ate. Tapos, ayan na guys, nilagyan ko siya ng chili sauce tapos sweet sauce. Sobrang sarap niya guys. Kasi sobrang init pa niyan guys. Mas masarap ang pizza pag mainit talaga. At dumating na rin yung order naming mango float. Kay ate naman, ano, mango shake float sa akin, mango ice cream float yun sa akin. So yan guys, tin- tinikman ko siya guys. Grabe, sobrang sarap sa halagang thirty-eight pesos guys. Kaya kung ano pang hinihintay nyo, kumain na rin kayo ng char. Malayo, malayo to. Dito kami sa South Cotabato. So yan na guys, tinikman ko na at sobrang sarap. At nakatingin pa sa akin si Jollibee. Sobrang happy ni Jollibee kasi nakakain daw ako ng matamis, char. <laughs> Nakatingin sa akin si Jollibee, oy. So yan guys, kain-kain pa more kami dyan. Malakas yung music kaya nag uh, voice over lang ako mga besh. Ayan, kain todo maxi mother. Pinatikim ko nga pala kay Baby Gab. Ay, kay ate pala, hindi pala kay Baby Gab. Sorry. So, ayan guys, sobrang sarap niya. Tsaka ang dami niyang mango. Ayan, pinatikim ko na kay Baby Gab pero talagang ayaw niya. Ayaw niya talaga. Kasi gusto niya, ano, pizza, ano tawag doon, yung fries lang, tapos tubig. So, ayan na guys, kain pa more. Kain, kain, kain. Ito, katabi ko si Baby Gab, nagpo-voice over. Ayaw niya talaga akong tantanan guys. Nagmamadali yard. Oo, nagmamadali kasi kukunin niya na yung tablet sa akin. Ayun na talaga guys, hindi ko na talaga siya tinantanan. Ayan na, pinakita ko na sa inyo si ano, si Jollibee. Nakatingin siya sa akin, naka-smile siya guys. Parang gusto niyang tikman yung aking mango float. Ano, mango float ice cream. Tapos ito na nga pala guys, yung next na in-order namin, yung cheesy fries. Sobrang sarap din niya guys, pero kulang sa spicy kaya nilagyan ko. Ayan na, tinikman ko na at dinagdagan namin dyan ng sauce ng Jollibee. <laughs> Yung Jollibee namin guys, hindi yan sponsor. Binili lang namin. Pero baka naman. <laughs> Thank you, thank you guys. Thank you so much for watching. Sana lagi niyo po akong suportahan. Thank you, thank you. Ayan, todo lamon pa rin si Mamang. Wala, wala siyang pake basta mak- So guys, nandito na kami sa school.
Tapos na kami magmeriendahan.
Uy! <laughs> Bastos. Bastos.
Ito yung merienda namin.